Ang dumi ng C R. Wala, maglinis tayo ngayon. Ah! Uh, siguro apat na taon na kami rito nakatira sa lugar na to. <laughs> Bihira lang ako maglinis ng banyo kasi sa sobrang busy ko. Kaya ngayon ayan, linisin natin. Wala eh, kailangan. Uh, ayan na naman yung aming C R, sobrang dumi. Dahil paano, bihira lang kasi magkaroon ng tubig, kaya lilinisin natin. Di ko alam paano to linisin. Titiisin ko na lang. Ang dumi, ang baho, hindi naman mabaho. Malinis naman C R namin, madumi lang. So gawin natin ay linisin natin para pumuti-puti naman, sobrang dumi. Hey. Konting kwentuhan lang, no? Nung bata ko, ayaw na ayaw ko naglilinis ako ng mga kubeta. Naiinis ako, nai-, wala akong ginagawa kundi umiyak. Kasi hindi naman sa nandidiri. Katamaran lang talaga. Tsaka feeling ko noon, pag ako'y inuutusan ng mga kamag-anak ko maglinis ng C R, parang inaalipin ako. Pero na-realize ko na maganda din pala pag malinis ka sa bahay. Kasi eto, nadala ko ang paglilinis sa kubeta. Kasi feeling ko kasi inaalipin ako dati. Hindi pala. Para din sa akin to. May, pag may sarili kang kubeta, talagang gagawin mo talaga maglinis ng kubeta, hindi ka inaalipin. Kaya yung mga inuutosan dyan na maglinis ng kubeta, para sa akin napakaganda pong training yan dahil madadala mo rin. Uh, masarap po maglinis ng kubeta dahil yun. Ha, kulang lang ako sa kagamitan. Kaya susunod, maglinis ako ng kubeta, dapat naka-gloves ako. Medyo hindi ako nadidiri sa kubeta namin kasi sa amin din. Sa amin lang to. Pero kung ibang kubeta to, ay nako, nadidiri talaga ako maglinis ng kubeta na hindi amin. Lalo kung ano, kaya ito, hindi ako madidiri. Kasi sa amin nga eh.
Pero susunod, dapat kompleto ang aking mga kagamitan. Sa ngayon, <laughs> hindi pa kompleto. Mag, mamaya, pagkatapos kong maglinis ng C R, kailangan ko mag-alcohol. Buti sa amin to, kasi kung di amin to, hih, ayoko maglinis ng kubeta na hindi amin. Kakadiri kaya. Medyo, ngayon, yung nadidiri dahil sa amin to. Tapos tingnan yung gilid. Ang dumi. Kaya, aray. Aray, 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 aray. Mahapdi. Ah! Hindi ko alam paano tong paputiin uli kasi sobrang eh, tagal kasi gumag tagal na hindi to nagagamit. Pero kahit gano to nililinis araw-araw, ah, naliligo kami, nililinis namin yung kubeta. Kumbaga itong gilid niya hindi gaano nalilinis. Pero yung ibabaw, araw-araw nililinis namin itong mga gilid niya. Maganda sa C R talaga pag tiles. Ito sa amin hindi tiles. Wala eh. Nung binili tong uh, bahay na to, hindi na tiles ang C R. Sa gilid ng C R yan, pinakamadumi sa lahat. Itong sa likod ng C R. Mm. Ah, ayan po, pagkatapos ng kubetan linisin, ito naman dahil sa sobrang tagal na hindi na nalinis, so ano siya, ah, madulas. Dapat nababras talaga to kasi dumudulas talaga. Ayan, oh. Alam nyo ba, pag unli ang tubig, maraming tubig, hindi nakakatamad maglinis. Basta marami tayong tubig. Nakakasipag pag maraming tubig eh. Tapos ibuhos natin dito ng malinis-linis na, di ba? Ayun oh, malinis. Okay na yan, nakalinis kahit papano. Kanina sobrang dumi at saka mapanghi.